Ayan, magandang magandang hapon po, mga kabukid. So, ayan guys. Ito na ang kaganapan sa bagyo ngayon dito sa lugar ng Carigara, Leyte. So, ayan guys. Ito ang mga iniwan ng bagyo. So, ayan, ang ganun ang mga nangyari. Medyo mahina na po yung ano, yung ulan niya pati yung hangin. So, ayan yung niyog dito sa harapan namin. Ayan, yung mga dahon guys, naglaglagan, nababali. Tapos yung mga saging guys, oh. Ang nangyari sa mga saging guys, oh. Tapos mayroon ditong nabuwal. Oh, nabuwal, sayang yung bunga niya. Oh, sayang ang bunga niya, maliit pa siya, kapupusuan lang. Tapos yung bubungan ng kapitbahay namin, oh. Ayan, natuklap yung bubong. So, ayan. Marami pa guys, marami ang natumbang saging dito sa ano namin, sa lugar. Yung mga saging namin, tingnan mo ang nangyari. Nakakapanghinayang. Ito guys, oh, sayang natumba rin. Agoy, ano nangyari dito? Nakakapanghinayang naman. Oh, sira yung ano ko ng ano. Hala, nakatutumba ang mga saging. Oh, ang liliit pa ng bunga, guys. Oh. Sayang na sayang, ang daming mga ano, natumba. Ayan, ang lakas pa ng hangin, guys. Oh. Ay, grabe, pati doon sa loob namin. Ano ba yan? Hala, ano nang nangyari? Oh, grabe, nagkatutumba talaga ang mga saging, nagkabubuwal. Ayan, nasira na pati yung ano, yung net ng mga, ang net ng mga alaga naming manok. Oh, ang liliit pa niyan guys. Oh, ayan, may puso pa lang. Tapos ito, grabe itong bagong puso pa lang. Sayang ang laki ng puso. Grabe, ano ba yung nangyari? Oh, puro saging nagkatutumba. Ano ba yan? Nakakapanghinayang talaga. Halos lahat na inano. Halos lahat nagkatutumba na yung mga saging dito. Oh, nakakapanghinayang talaga. Oh, ayan, may puso pa. Ay, yung bago lang mamumulaklak. Grabe, ano ba nangyari? Sobrang lakas kasi guys ng hangin. Oh, wala na, nasira na yung takal. Baka maglabasan na itong mga alaga namin man. Puro talaga may mga bunga, sayang talaga. Oh. Ayun, may bunga din.
Grabe. Ito rin. Andoon din sa likod. Hala. Anong nangyari? Wala na. Nagkatutumba na ang mga ano. Ang bubungan, oh, nadaganan ng bubungan ng ano, ng saging. Ano ba yan? Wala na, nadaganan na yung ano, yung bubungan ng saging, oh. Oh, ayan guys, oh, sayang. Ano na yan? Ilagay mo lang dito para pakain ng mga ano. Yung puso, wag. Magugulay yan. Ayun, oh, lalo na yun. Ang laki ng puso, oh, yung bulaklak, ang laki. Sayang. Ayan, nasira na. Maglalabasan na yung mga alaga naming manok, pati yung turkey. Ayan, oh, nadaganan yung bubungan. Ang lakas pa rin ng hangin. Ay, naku. Grabe yung ano. Grabe, nakakapanghinayang talaga yung mga saging. Oh, may mga bunga talaga nagkabubuwal. Oh. Wala na. Yan. Tapos nasira pa yung ano namin, yung net. Ang daming gagawin, guys. Malakas pa rin ang hangin, guys. Tingnan nyo yung papaya ko. Tingnan nyo yung papaya, grabe. Oh, di ba sayang? Oh. Ang daming bunga. Ayun, nabuwal siya. Ay, buwal. Tingnan mo, ayan, oh, malakas pa rin ang hangin, guys. Hindi pa rin tumitigil. Pero yung ulan niya, humina na. Parang tinamsik na lang ang hangin ang malakas. Grabe, tingnan niyo. Kanina pa ako naglilinis dito, oh. Pumasok kasi yung, ano, pumasok ang tubig. Ayan guys, malakas pa rin ang ano hanggang ngayon. Grabe pa bugso-bugso, oh. Grabe, ang dami talaga na pinsala na ano namin dito. Mga pananim. Oh, yung saging, nakakapanghinayang yung saging, pati ang papaya. Ay, grabe. Napakalakas guys ng hangin. Ayan, mag-iingat po tayo. Lahat mga nadaanan nitong bagyong Kristene. Ayan, napakalakas guys. Oh, itong puno dito saan parang mabibigay na rin. Ayan, sana tumigil na para mag ano na guys, maggagabi na, wala pa rin kaming kuryente. So, ayan, bye for now guys. Mag-iingat tayo lahat.
Natuklap na yung bubong ng aking kapitbahay. Grabe doon sa likod namin, guys. Sayang na sayang talaga yung mga ano doon, mga saging. Yan, yung iba naman na natumba, pwede na, ano na, medyo magulang na yung iba eh, kailan lang napusuan. Yung iba naman, namumulaklak pa lang, may puso pa lang. Kaya sayang talaga.